Mga ka-Pinoy Hugot TV, handa na ba kayo? Dahil ngayong araw ay may pasabog tayong hindi inaasahan. Mga never before seen na photos nina Donny Pangilinan at Belle Mariano noong July 10 ang sa wakas ay lumabas online at siguradong mapapakilig, mapapahanga at mapapaisip ang lahat ng DonBelle fans. Kung akala natin nakita na natin ang lahat mula sa DonBelle, heto na naman sila at muli tayong pinasaya. July 10 ay naging espesyal na araw para kina Donny at Belle dahil dito unang nakunan ng mga eksklusibong larawan ang dalawa na hindi pa lumalabas noon sa kahit anong social media. Ang mga larawang ito ay pinost lamang kamakailan at ngayon ay trending sa Twitter, Facebook at lalo na sa YouTube. Makikita sa mga photos na relaxed at very natural ang dalawa. Walang filter, walang scripted na pose, puro genuine smiles at tunay na bonding moments. Sa isang larawan, makikita si Donny na nakatingin kay Belle na parang walang ibang tao sa paligid. Samantalang si Belle naman ay all out ang tawa habang hawak ang isang maliit na stuffed toy na regalo raw mula sa isang fan. Simple man ang setting, pero ang chemistry ng DonBelle ay talagang hindi matatawaran. Ayon sa mga netizens, ang mga litratong ito ay kuha raw matapos ang isang taping break noong July 10. Kaya naman raw parang raw at authentic ang mga kuhang ito. Sa isa pang photo, makikita si Belle na nakaupo habang si Donny ay nakasandal sa gilid, tila ba magkasundo sa simpleng pag-uusap. Hindi na nakapagtataka kung bakit maraming supporters ang nagkomento na parang mag-asawa na sila sa natural na vibes nila. Bukod pa dito, trending din ang caption ng mga nag-upload. Minsan sapat na ang simpleng ngiti para makita kung gaano kalalim ang connection. Ito ay agad na naging viral quote sa fandom at ginamit na rin ng maraming fans sa kanilang sariling posts at edits. Hindi rin nagpahuli ang ilang celebrities na nagbigay reaksyon. May mga kapwa-artista na nag-comment ng "T kayo na talaga," at "Walang kupas ang DonBelle." Sa TikTok naman, libo-libong edits ang ginawa gamit ang mga never before seen July 10 photos at halos lahat ay nagtrending. Fans also pointed out na kahit busy ang dalawa sa kanilang mga proyekto, si Belle sa kanyang pelikula at si Donny sa kanyang teleserye, nakakahanap pa rin sila ng oras para manatiling close at genuine ang samahan nila. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na tinatangkilik ng publiko ang DonBelle. Hindi lang sila sa screen sweet, kundi pati sa totoong buhay ay ramdam ang respeto at suporta nila para sa isa't isa. Mga ka-Pinoy Hugot TV, ano ang masasabi ninyo sa mga never before seen na photos nina Donny at Belle noong July 10? Kayo ba'y kinilig din tulad ng milyon-milyong DonBelle fans? I-comment niyo na ang inyong thoughts sa ibaba at sabay-sabay tayong mag-trending. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe dito sa Pinoy Hugot TV para sa mas marami pang exclusive updates at kwento tungkol sa ating paboritong love team. Hanggang sa muli, kahugot!